And now, let us present the cast of Prinsesa ng Buhay Ko, ang pagbabalik tambalan ng isa sa pinakapopular na love team sa industriya, Kris Bernal bilang Princess at Aljur Abrenica bilang Nick. Ipinakikilala rin sa kauna-unahan niyang proyekto sa Kapuso Network, Renz Fernandez bilang Luis. Kasama rin natin si LJ Reyes bilang Kate, Miss Carmi Martin bilang Eliza, Emilio Garcia bilang Roberto, Maritoni Fernandez bilang Tess, Marco Alcaraz bilang Waldo, Deborah Liz bilang Mother Superior, Ping Medina bilang Steve, John Manual bilang Phil, Vincet Magbanua bilang Vic Vic, at Lian Paz bilang Violet. Once again, ang Prinsesa ng Buhay Ko is directed by Direk Dondon Santos at ito po ang kauna-unahang GMA program na isushoot in full HD gamit ang digital SLR cameras. So mas malinaw po ang resolution ng video. Alright, and now the floor is open for your questions. Umpisahan po natin kay Tito Jun Nardo.
Anong pinagagagawa mo after nung India?
Umuwi po ako sa Palawan. Tapos po, yun po, lumangoy ulit sa ilog.
Tapos, <laughs> yun lang ang ginawa mo?
Tsaka pumunta po ako sa mama ko.
Hindi ka nag-aral? Wala ka, hindi ka nag-aral minsan?
Nag-aral din.
Ngayon, leave ka na naman.
Opo.
Okay. So, ang role mo kanina rito, may crush ka kay Kris Bernal.
Pinapasal po
So, paano mo ipinakita yung gayong mahusay ka sa pag-arte?
Opo.
Isang batang nagkakaroon ng crush sa kagaya ni Kris Bernal.
Talaga po yun, pinapagawa ni Direk Dondon. Yung,
Pakiano lakas, pakilapit yung mic, Vincent.
ano po, yung pinapagawa po ni Direk Dondon, yun po, sinusunod ko lang po.
Projects, bigyan ako ng ibang guesting. So talagang sinasabak nila ako ng sinasabak kahit sa mga regional shows. Hindi naman rin po ako napahinga. Kumbaga, hindi ko masasabi na nagkulang sila sa akin or may sama ako ng loob. Walang ganon. Kasi thankful pa rin ako na laging may project na binibigay po sa akin yung network.
So, since after ilang months na yung Coffee Prince?
Siguro mga 8 months din po.
O 8 months. Baka magtagal to ng 8 months kung sakali rin.
Swerte na rin po yun. <laughs>
So, may constant communication ba kayo ni Aljur nung habang Wala pa kayong ginagawa o deadma pa rin kayong dalawa sa isa't isa?
Meron naman, nag-uusap naman po kami. At saka nagkikita po kami kasi sa Party Pilipinas at saka sa Sunday All Stars. Nag-uusap pa rin naman po kami. Pero syempre, iba kasi yung trabaho niya. Ang dami niya rin priorities. Nagkaroon pa siya ng Indio. Nagkaroon pa siya ng, naging busy din siya sa paggawa ng album niya. So, minsan lang din talaga kami mag-usap ng panahon na yun. Pero ngayon, bago namin simulan yung project, pinag-usapan namin kung paano namin pagagandahin, kung paano namin gagawin iba itong project namin.
So ano tong, ano ang bago makikita sa Royal Couple? Ano yung bago may pakikita?
Bago makikita, kasi lagi kaming
Nag-aaway.
nakalinya sa drama eh. Yung as in talagang pure drama, talagang iyakan, talagang matinding drama. Ngayon ito, first time siguro namin mag-romantic comedy. Oo, romantic comedy yung Coffee Prince, pero kasi lalaki ako dun eh. Siguro ngayon yun nga, yung romantic comedy na mala Maricel William ang peg namin dito sa show. <laughs> Sana ko, nagampanan namin. <laughs> Yun, basta ganun yung atake namin ngayon. So, bago siya sa amin dahil kahit ako, hindi naman ako ganun. First time ko rin sumabak sa matinding comedy na magpatawa. So, kinakapa ko pa din siya. Pati rin si Aljur.
So, may mga nabago ba kay Aljur bilang kapareha?
Mas nakita ko sa kanya ngayon na mas seryoso siya sa trabaho at saka nakita ko talaga yung dynamics ng acting niya.
Wow, may dynamics na talaga.
Oo, sa totoo lang, nanibago talaga ako. Minsan parang feel ko ako yung nagkukulang. <laughs> Ako yung may pagkukulang sa mga reaction, sa mga eksena, sa mga emosyon. Parang iba na si Aljur, parang nilalamon niya ako. <laughs> So, nape-pressure na din ako. Kaya natutuwa ako dahil talagang ang laki na nung improvement niya talaga. At saka, mahusay talaga si Aljur. Talagang feel ko pinag-aralan niya itong bagong role na to.
Talagang nilalamon ka niya.
Feel ko, minsan parang feel ko, teka, hindi na ako makalevel sa kanya.
So ano, kumusta naman yung mga halik niya rito? May nabago ba?
<laughs> Mas matamis ngayon. <laughs>
Experience na yata kasi.
Mas may laman ngayon. Hindi, joke.
Mas malamang ba? So, like, alam naman na lahat na isa kayo sa mga bankable love teams ng ano, GMA. So, maraming bago makikita rito, Kris.
Opo.
So, sige si Aljur naman. Thank you, Kris.
Thank you.
Iba yung tanong kay Aljur, huwag natin na reaction. So, kung isang prinsesa si Kris, kunwari na prinsesa, ano ang gagawin mo para mapaibig mo siya?
Siguro, magpapaka-natural na lang ako sa kanya. Kung sino ako, kung paano niya ako nakilala. Yun lang naman din eh. And, paano mapaibig si Kris? Si Kris, oh, napakahirap na eh. Sabi din eh.
Hindi mo pa ba napaibig yan? Di pa, no? Hahalikan mo ba siya agad?
<laughs> Ay, hindi po. Very, ano ako eh, matradisyon na tao. Siguro, haharanahin ko siya.
Parang narinig ko na yung sagot mo yan, Aljur. <laughs> Hindi. So, for the benefit of everybody na ngayon, so, how's working again with Kris for 12, 13 film ba? TV ba to? 11 TV.
11th project ako. Siyempre, una-una, nagpapasalamat po ako sa ano. Nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon sa blessing na ibigay ko sa amin. Sa GMA7, sa mga manonood. Siyempre, yung tiwala. Hindi po kasi, kumbaga, hindi ko rin po kasi na-expect na abot pa kami sa 11th project sa Love Team. So, it means talaga na pinagkakatiwalaan po kami ng network at ang mga tao sinusuportahan po talaga kami. So, nagpapasalamat po ako sa Diyos na sa binigay nila sa aming blessing.
Okay. Kumusta naman si Renz? Kayo ni Renz?
Okay naman, natutuwa ako kay Renz kasi ngayon ko lang siya nakita umarte at saka ngayon ko lang siya naka-eksena. Tapos natutuwa ako sa mga, talagang sineseryoso niya. Ilang beses niya binabasa yung script, kahit madaling araw na, paulit-ulit niya binabasa yung mga eksena. Nakita ko kung gaano siya kaseryoso sa trabaho at saka sa project na binigay sa kanya, sa role niya po.
Oh, si Renz naman. So,
Hello, good evening, Mr. Junardo.
wow. So,
Nakalimutan ko.
una-muna, how's working with Kris as a partner and how's working with GMA?
Unang-una kay Kris, ika ko nga sa lahat ng nagtanong, yung mga mata ni Kris, napaka-soulful niyan. So, nakakatulong sa mga co-actors. Kasi, ayun eh, dun eh. Yun yung, ano eh, windows of the soul. So, ayun. Meron din. Hindi, pare-pareho, iba-ibang mata yan eh. Yung kay Kris lang nagkataon, kung mapapansin nyo, ayan, napaka, parang kumikintab. Kumikutik-kutitap. Yan.
Dahil ba, ibang-iba ka Maxine, yung mata ni Maxine, iba.
Iba.
<laughs>
Okay, yung sa sunod naman sa GMA, salamat po talaga sa oportunidad na ito. At isang blessing po sa akin makatrabaho lahat, yung staff, yung crew, yung mga co-actors, at yung director. Thank you, thank you, thank you. Yun po.
Tanungin ko lang yung mag-ama, ang mag-asawa si Carmi at si Emilio. This is first time working with the three of them. Emilio, first time mo ba?
Sila kasi nakasama ko na sa ano eh, The Last Prince.
Ah, The Last Prince naman.
Kami magkakasama nun. Pero dito ko nakita talaga yung
Oh, iba naman ito. This is fantaserye, di ba?
oh, saka dito talaga, parang dito yata nabuo si Aljur ng gusto.
Ito.
Dito, iba yung acting niya dito eh.
Nino?
Ni Aljur, kitang-kita mo yung talagang pagbabago talaga from the start.
May dynamics na rin.
Katulad ng Last Prince namin, parang okay lang. Alam mo nagsisimula lang. Pero ngayon, grabe yung laman, mukhang seryoso na talaga sa buhay. Saka ang ganda naman nila ni Grace. Sila tatlo actually. Wala kang masasabi. Magagaling. Tamang-tama yung kanilang teamwork.
Buti, Emilio, nakakalipat-lipat ka sa mga networks. Ah, hindi ba is?
Hindi, dito lang ako dati sa GMA. Ano lang, sumisingit lang ako doon.
Ah, sabi nakakalipat ka rin, di ba?
<laughs> Oo, dito lang mahal ko eh. GMA lang.
Ah, grabe naman. <laughs> Sabi mo yan, ha?
<laughs> Dito lang po.
Si Miss Carmi. Si Carmi talagang bonggang-bongga, di ba? Ah, talagang meron kang mga, kanina may linya ka na naman.
Oo nga eh, no, parang talagang nakadikit sa katawan ko yung mga memorable lines, quotable.
Ako lang ang, oo, yung mga, isa lang artista rito, ako lang.
Oo, ako yun.
So, ano man atake mo rito, Carmi, bilang against ka sa pagmamahalan ng dalawa? Paano mo iniba yun sa mga ginagawa mo na?
Oo, kasi usually noon yung mga atake ko sa kontrabida, yung typical na kontrabida. But actually, na-notice din nila na, ano, na may puso and nasasaktan, may reason kung bakit nagiging kontrabida. Pero bago ang lahat, sa lahat po ng mga boss, maraming salamat sa mga show na ito. Ako po nagpapasalamat sa GMA.
Oo, non-stop ka, di ba? Oo, ah, non-stop ka.
Ayan, thank you so much.
Oh, si Maritoni naman. So, hindi ka ba na-insecure? Mas bida sa si Carmi rito, Maritoni? Mas kontrabida?
Bakit naman ako may insecure? Sobra ka. Number one, mas matanda naman si Carmi.
Hindi, totoo naman yun.
Hindi.
Ah, hindi, oo, ikaw.
Friend ko si Carmi, sobra ka OA.
Hindi, kontrabida ka rin ba rito? I'm sure.
Actually, hindi ako kontrabida per se, oportunista.
How different? Oh, opportunista.
Oo, kasi ang role ko dito, ako yung tunay na nanay ni Aljur, na iniwan ko siya at nag-asawa yata ng foreigner or something. Tapos nung na-realize ko na hindi okay yung magiging buhay ko dun sa foreigner, gusto kong balikan yung aking pinagmulan kasi malaki ang mamanahin dapat ng anak ko sa kanyang tunay na ama. So babalik ako at manggugulo.
Ah, gano'n.
Yun.
Oh,
<laughs>
How are you? How's Lexi now, Maritoni?
Oh,
Na nagkaroon ng ano, at kumusta ka na bilang mother sa kanya?
she's very fine. Alam naman ng mga big boss dito na mag-aano muna siya, magko-concentrate muna ngayon sa college. First 2 years, college na siya. She's enrolled in UAMP. So, she's gonna take up psychology.
Hindi naman pinahihirapan sobra sa trabaho, ha?
Wala, mag-stop na nga siya muna.
Oo.
Magpo-focus siya sa kanyang recording.
Ay, muna, wala muna.
Oo, recording muna siya with GMA. So, look out for that. She's going to start recording soon. And, supportahan natin siya kasi maganda ang boses ng anak ko.
Okay, go, di ba? <laughs> So, pare, Lian, so this is your biggest break so far.
Good evening po.
Biggest break so far mo to sa acting, di ba?
Opo, kasi first time ko po sa Kapuso Network and ano po, talaga malaking opportunity po ito para sa akin na may maipakita ko po ako for a second chance, diba?
Oh, oo.
Sa industry, yes.
Wala namang maharang ng pagpasok mo sa Kapuso.
Wala po. Wala.
Yung bang kulay ng buhok mo, pagsasign ng rebelde, o para sa role mo yun?
Yeah, para po sa role ko yan and ano po yan, change image din, wow. <laughs> Try lang.
Anong role mo rito?
Ako, medyo, ako po ang ambisyosang ano, girlfriend ng kanyang kuya na si Marco Alcaraz.
Pahirapan mo ba si Kris?
Ako po si Violet.
Okay. Oh, masarap bang umarte? Kaysa magsayaw at walang sex video, Lian?
Ay. <laughs> Oh, parehas naman po. Masarap din. Kasi yung pagsasayaw po, passion ko po talaga yun eh. So, yung acting naman po is very new to me naman po, no, na pag-aaralan po natin at ano, aayusin po natin ito. Yun.
Si LJ, so don't you mind being a support to Kris especially and Aljur, eh, considering na sa mga pelikula, nagbibida ka?
Wala na pong problema sa akin yon. First of all, kaibigan ko po yung dalawa. Second, hindi naman po porket support yung role mo, eh, ibig sabihin, parang baliwala ka or ano. Importante rin naman po talaga, totoo po yan, importante po talaga lahat ng characters namin dito para mabuo yung storya. Yun.
Okay, Marco naman. Kasi nung ulit na nakausap, ang role mo, iniwan mo si Kris sa Bahay Ampunan. Di ba?
Actually, hindi po sa bahay ampunan po.
Saan ba? Saan ba? Sa building?
Sa isang abandoned na place po.
Grabe, may mga voice over talaga dito. Di ba dapat dito kayo sa harap? <laughs> So, sandali mo na ha, kasi may mga boses dito, ano eh. Pero nirerespeto naman natin sila kasi, di ba? Mga senior sila sa hindi, so Marco, again, anong portrayal mo rito, kontrabida ka na naman?
Actually, hindi rin po sobrang kontrabida. Ano lang, opportunista rin po. Kasi nung nalaman ko si Kris na sumikat na siya isang model, nakita ko siya sa TV na naalala ko siya kasi yung magkamukha siya ng nanay namin. So alam ko kapatid ko siya, hinanap ko po siya para, yun, huthutan ng pera.
Oh, paano mo nagagawa yun? Considering ang bait-bait mo naman, di ba, Marco? Paano mo na ipoproject yung ganong role? Mabait ka naman, di ba?
Actually, first taping day ko pa bukas, so bukas kami magtotoos.
Hirap. <laughs> Ganun ba? So, how are you as a father naman? Kumustahin na lang natin anak mo? Para may iba.
Eh, nagbabantay po pag may trabaho si Lara.
How proud are you na yung lahi ng tatay mo namamayagpag ngayon bilang at alam na magagaling na artista?
Siyempre po ako, very happy ako para kay Alex.
Tubig.
Maganda yung takbo na ngayon sa ABS. Tapos yung kuya ko, si Carl, yun yung panganay ko. Tapos may isa pa ako na yung bunso namin, si Victor. Meron din siyang indie na gagawin.
Grabe, ah.
Lalabas po.
Oh, so,
Meron pa po ako sister, meron po. So, <laughs> coming soon, meron din po.
pero meron pa sa labas. Meron sa labas.
Hindi, joke lang.
So, how different are you? Especially na very aside from you, ang prominent kayo bukod sa tatay mo, yung kapatid mo si Alex, ang napaka-visible ngayon sa showbiz. How different are you from him?
Ako po, siguro I started out dun sa indie, yung mga sa Maximo Oliveros. Tapos ako naman, I've been very low-key ever since. Hindi naman po ako masyado. Yun po.
Yes.
Yun po.
Yun. So, now, tuloy ka pa rin sa indie.
Kakagawa ko lang po nung Transit sa Cinemalaya. Yung nanalo po ng Best Picture sa New Breed category. Tapos in competition po sa Busan. Busan Film Festival.
Mas matanda ka kay Alex, di ba?
Apa.
So, anong, if ever, humihingi siya ng advice sa'yo, anong sinasabi mo?
Pumupunta po siya sa dad ko eh, actually.
Sa'yo hindi.
Sa dad ko, po. Mas senior. Doon po sa senior pumupunta.
Ayaw sa'yo.
Kay Tito Pen.
Bakit gusto mong gumanap na bading?
Well, hindi naman po talaga. Pero, kasi mas komportable po ako kasi nga ito yung linya kasi nga sa comedy din po ako talaga naka-linya. So, mas gusto ko po din gawin to. Actually, kahit anong role naman po ibigay sa akin, eh, gusto ko pong gawin.
Pwede ka ba magbading na naka-Manny Pacquiao ka? Kaya mo yon?
Opo, sa Star Talk po na gawa po namin yun.
Bading na Manny Pacquiao.
Opo, opo.
So, nagustuhan naman ng Star Talk.
Yung Star Talk, medyo okay naman po, natatawa naman po sila pag napanood po nila yun.
So, first time mo to work with Kris ba?
Opo.
So, si Kris, kumusta? Malandi ba sa set kapag ano?
Hindi po kasi medyo nawawala lang po ako sa konsentrasyon pag kunwari may scene po kami na mata sa mata. Medyo, Hindi.
Bakit may type mo ba si Kris?
Kasi iba, kasi habang tumatagal, ganda niya, maganda si Kris eh, sobra.
We would like to ask Kris and Aljur for a brief message lang. Imbitahan natin sila na suportahan ang ating show.
Hello. Ayun. Maraming salamat po sa inyo sa pagpunta niyo dito ngayong gabi. Malaking bagay po sa amin to. Malaking bagay po ang presence ng bawat isa para po magsulat tungkol po dito sa show namin. Alam niyo naman po <laughs> na kailangan na kailangan po namin ang tulong ninyo, ang suporta po ninyo. Dahil sa inyo, malaking tulong po yung pagsusulat nyo. Hindi lang yung mga positive, kahit yung mga negative, ano man yan, <laughs> tungkol po sa aming lahat, sa aming show. Maraming salamat po. At sa oras ninyo, alam po namin na napaka-precious ng oras ninyo at marami po kayong inaasikaso and everything. Pero maraming salamat po at napili niyo kung samahan kami ngayong gabi. Sana po suportahan po ninyo ang Prinsesa ng Buhay Ko. Napakagandang kwento ho at mae-enjoy niyo po. Sana po hindi kayo magsawa sa amin, sa pagsuporta sa amin dalawa ni Aljur. Thank you po at sana maging makasama namin kayo sa success nitong Prinsesa ng Buhay Ko.
Yes po, ayan. Nagpapasalamat po kami sa oras na ibinigay niyo po sa amin. Ang presence niyo po dito napaka-importante. Salamat po and sana po makasama po namin kayo sa umpisa hanggang sa matapos po yung show namin, ang Prinsesa ng Buhay Ko. And nagpapasalamat din po kami sa mga writers, sa mga staff ng Prinsesa ng Buhay Ko, sa GMA, sa lahat ng mga tao na ginawa na naging Naging dahilan kung bakit naging posible na itong show na to. Maraming, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po.
Alright, maraming salamat. Kris and Aljur, don't miss the much-awaited premiere of Prinsesa ng Buhay Ko beginning September 23, Monday to Friday before 24 oras on GMA.